Yo, what's up mga kapatid? So, dito ay namamasada lang ako. Tapos, meron ako nadaanan na binilad na palay, yung hindi pa natanggalan ng balat. So, ang problema lang dito mga kapatid, eh, wala yung nagbabantay. Kaya eto yung naging senaryo dito mga kapatid. Nilapa ng mga ringneck dove. So, siguro paghahayaan to dito tapos aabot pa, darating pa yung maraming kalapati. Dahil dito sa lugar na to, maraming kalapati dyan. So, swerte pa talaga dahil hindi pa nakaabot yung mga kalapati. Pag dumagdag pa yung mga kalapati, siguro estimate ko mga kapatid, siguro mga 2 kilo yung mawawala. Sobrang dami talaga ng mga ibon na nakikikain dito sa palay na binibilad. So, <laughs> napakakawawa nung may-ari.
Ayos lagi yan.
Wala kasi yung nagbabantay.
Oh my God.
Siguro ewan ko kung nasan ba. Baka siguro kumakain kasi sa mga oras na to, mga 11 AM pa siguro.
Buwad lang yun sa
Kaya ayun, siguro kumakain yung nagbabantay. Kaya ayan yung naging senaryo. So, hindi naman natin pwedeng itabo yung mga ibon kasi eh, naghahanap buhay din naman yan sila.
Sakto na tawag sa
So, kailangan din lang kumain para mabuhay. So, hinayaan na lang natin. Pero naaawa lang talaga tayo sa may-ari kasi dugot pawis at pera yung pinagpuhunan niya dito. <laughs> Pero kakainin lang ng ibon. Pero kahit ganon, is konti lang naman yung mababawas mga kapatid. Pero malaki pa din yung kabawasan sa kung binibenta to, talagang medyo may lugi talaga. <laughs> So yun lang mga kapatid, bigay lang, share lang tayo na nakita natin sa daan.